Kailangan ang lupang kinatatayuan ng ospital eh mawala na. Masunog! <laughs> Alam mo bang walang dadating na bombero? Hmm? <laughs> Sentido ko mo lang yan. Siyempre, pinag-seminar ko ang buong fire department. Out of town pa. <laughs> Alam nga naman magpapasunog ako, tapos may papatay ng apoy? Ha? Sentido ko mo lang yan, ano?
Gob, pwede ba yun? Na walang darating na bombero?
Pwede. Pero siyempre, meron. Yung mga mahihina, hindi rin sila aabot. Hindi rin nila mapapatay ang sunog. Sigurista ata ito.
Nanay, nasusunog ang ospital. Kailangan kong tumulong.
Anong ospital? Um, paano mo alam? Ayan ka na namang bata ka eh. Baka mamaya hindi na naman totoo yan. Baka mamaya gusto ka na namang itrap ng mga taong galit kay Sang'gre.
Correct. May point ang mudra mo, Terra. Ano pa ang pinagsasabi?
Nay, alam kong nag-aalala kayo. Pero kailangan ko pa rin pong pumunta para makasigurado.
Ang laki na ng apoy! Asan na ba yung mga bombero? Ang daming pasyente sa loob. Kawawa naman yung mga pasyente. Asan na ba yung bombero? Bakit wala pa rin yung bombero? Ang tagal-tagal naman nun. Kawawa naman yung mga tao.
Sa loob! Eh bakit nandito yan? Wala namang magagawa yan dito. Walang kwenta yung Sang'gre nyo. Walang kwenta yung Sang'gre nyo. Wala na akong tiwala dyan. Ang dami nang namatay dahil sa Sang'gre na yan.
Hintayin niyo ako! Teka lang! Sina? Sina, ligtas ka! Sang'gre? Kilala mo ako? Paano mo nalaman ang pangalan ko? Dali! Lumabas ka na, Sina! Mag-ingat ka, sumama ka na sa kanila! Sige na, lumabas na kayo!
Salamat po.
Mga tao!
Tulong!
May tao ba dito?